Mga guys, dito ako, kasama ko yung baby kong makulit na mabait, na cute-cute. Ako'y naglilinis sa sahig, nagpunas-punas mga guys. Ayan, oh. Aking lininisan ang sahig sapagkat ito'y maging malinis lagi kay ginagapang-gapangan sa aking bibi. Ah. Ito ang ginagawa ko araw-araw dito. Hindi na ako gumagamit ng sa ano yung yung walis kay
Hi.
hindi man ano hindi man maano yung mga alikabok mga guys.
Hi, hi, hi.
Ito'y aking pinupunasan na lang sapagkat pag winawalis mo ang mga mga alikabok ay hindi matatanggal. Yan. Malinis pa. At kukunin ko yung mga buhok ng aking busing kay nangalaglag. At aking itatapon. Saan ko itapon? Dito. Ayan. Maliit na basurahan mga guys. Pero dumidikit sa ano ko. Dumidikit. Ayan. Hirap kaya ang buhok tanggalin. Tapos lalo na pag basa yung kamay mo.
Ikaw, punas ka ng punas din ah. Dirty na yan mamaya. Makain mo, anong hindi? May buhok na nga oh. Hindihin kita dyan.
Ayan, kaya yung pagkain niya, hindi na yan madirty kasi malinis ang sahig.
Hindi, may buka mo. Dalawa-dalawa. Sana all.
Pag hindi malinis ang sahig, talagang dirty ang kinakain niya. Ah, di ba mga guys?
Sarap? Hindi. Hindi eh.
Kaya ito, talagang ginagawa ko na hindi ko na winawalisan kasi pag walisan mo ang alikabok ay hindi matanggal.
Tawa ka pa.
Ah, ito ang gayahin nyo mga guys pag may sahig kayong tiles. Turo ko na sa inyo mga guys. Ito mga dito, mga gilid-gilid. Kasi nandito yung mga alikabok eh. Hindi lang yung harap ang pupunasan, kundi sa mga gilid-gilid din mga guys, di ba? Yan ang tamang pag ano, tamang pag Paglinis ng bahay. Pati mga gilid-gilid kasi andun yung mga alikabok, nag, nagtulugan sila. Tapos pag hindi mo winalisan din, ay, hindi mo nilinisan yung mga gilid-gilid, ang mga alikabok marami doon, doon din ang ano, sila lang din ang pumupunta sa ano, harap upang magkalat ang kanilang mga dumi. Ganon yun. Di ba mga guys? Kasip na yung bata dito mga guys, malinis na. Ayoko nang magwalis. Hindi na ako gagamit, gagamit ng walis. Pinupulot ko. Okay mga guys, bye-bye na. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all. Mm.